Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Kagabi napuno ng mga panauhin ang gusaling sambahan ng lokal ng Binondo sa Distrito Eklesiastiko ng Maynila sa idinaos na pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Sa pagnanais ng mga kapatid na maipakilala pa sa maraming tao ang mga kalooban ng Panginoong Diyos, malugod nilang ipinag-anyaya ang gawain. Pangunahin sa kanilang mga naimbitahan ay mga propesyonal. Pinakinabangan nila ang pagtuturo ng dalisay na aral ng Panginoong Diyos na itinuro ni kapatid na Joselito Salas, ministro ng Ebanghelyo. Ipinagpapasalamat ng mga kapatid ang pagkakataong ito na sila ay muling kinasangkapan na mailapit sa marami ang katotohanan batay sa Biblia na magdadala sa kanila sa kaligtasan sa araw ng paghukom.
Pulis po, bilang isang police officer, medyo marami po kaming ginagawang trabaho, medyo busy po. Pero sa kabilang banda po, yung pag-anyaya po sa mga hindi pa natin kaanib sa Iglesia ni Cristo ay malaking bagay po at isang malaking turo po sa atin, banal na tungkulin po natin na makapag-anyaya po ng mga hindi pa kapatid at maakay natin sila at madala po natin dito po sa ating gusaling sambahan na makapakinig po ng banal na utos ng ating Panginoong Diyos.
Abangan po ninyo mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na INC News and Updates. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.